34 Indonesians rescued, being held by 4 Chinese nationals, at nakadiskubre nga kayo ng 12 torture videos. Umpisahan ko dun sa torture videos, interesado ako dun kasi makikita mo talaga. Actually, pagdating nila dun, mukhang meron pang caught in the act eh. Nung pagpasok sa condo unit, isa dun sa mga kidnapper, meron silang ni-rescue na victim na kaposas at kasalukuyang tinotorture. Yung nilalaman po na 12 torture video, Sir Winston, identified na ba kung sino yung mga tinotorture? At alam natin kung sino sila at saan na sila naroroon?
Well, unfortunately, we were only able to rescue one out of those personalities within those torture videos. Nandito na po siya, is undergoing rehabilitation, and the perpetrators that we arrested from that particular condominium unit who were conducting the torture, they would be subjected to an immigration inquest today around 10 a.m. So we're still looking for the other persons who are in those videos. Katulad po ng babaeng yan, nakita naman po ninyo na medyo malala yung manner by which she is being
Oo.
Ayan oh.
tortured.
Oo.
Oo, yung nasa kanan, kita nyo?
Apparently, ito po ang ating nakuha na grupo. This is a very big group, no? So nakuha natin yung ilan sa mga torturers nila and apparently tumakas papunta ng Pampanga yung iba nilang mga miyembro ng sindikatong ito.
Oh.
Tinahabol pa po natin kasama ng mga iba't ibang law enforcement units po.
Okay. So ito nga no, yung sa Pasay po na na-raid po ninyo, kasama po dyan sa mga torture videos na nakuha ninyo, 34 Indonesians. Ako naman, pinagtataka ko, ano to yung mga Indonesians? Pumunta dito bilang mga turista or talagang hinikayat po sila na magtrabaho dito sa Pogo na illegal? Ano po yung naging status and why do you say rescued sila?
Miss Pat, itong 34 po na ito, they used to work in a pogo in Pasay, in Asiana.
Okay.
Nang magsara yung kanilang pogo, yung huling araw na nag-report sila for work was January 21. And they already signified their intention to leave the Philippines and go home to Indonesia. Unfortunately, the Chinese boss, Liu Mei, kinuha po yung kanilang mga passports at ang sabi niya sa mga Indonesians na ito, tubusin niyo yung mga passports ninyo. Otherwise, dadalhin namin kayo sa Cambodia at doon namin kayo pagtatrabahuin na para doon ninyo mabayaran yung mga pagkakautang ninyo sa kumpanya. So basically, this is a labor trafficking or a human trafficking situation. Kaya na-rescue po namin sila.
Oh, okay. So hindi sila nakabalik.
So ito condominium sa Pasay.
Oo.
And we were, actually kami ni Papi, Sinasabi nga namin, napakahirap ng operations din ng PAOCC. Dahil alam niyo naman sa mga condo at sa mga gated communities, mga subdivision, ano, magpapaalam ka muna dun sa mga gwardya bago ka papasukin. So how are you able to conduct this operation na ma-raid ninyo yung condo at caught in the act itong mga to, going through yung security ng condominium na yan?
Miss Ali, dinaan po natin sa diplomatikong pakiusapan sapagkat ipinakita po namin yung report sa kanila na merong mga Indonesian nationals na nagpaparescue po sa kanilang building. So yung unang tinanong ko po sa kanila, meron bang mga Indonesian nationals na nakatira dito sa inyong condominium complex, sa inyong building? Ang sagot po sa atin ng security officer ay meron po. Pangalawa, tinanong kami siyempre, meron po ba kayong search warrant? Sabi ko po, hindi po namin kinakailangan magpakita ng search warrant sapagkat ito po ay isang rescue operation. Sabi ko naman, kung wala kaming makitang aktual na nagpaparescue, ako'y magpapahingi ng dispensa sa inyo sa abalang ginawa namin. Pero kung meron po akong makitang rescue, mga biktima ng human trafficking dito na nagpaparescue nga at hindi nyo kami tinulungan, in fact, eh, kami inyong pinahirapan, abay isasama ko po kayo sa pagkaso ng obstruction of justice. So ganong paliwanagan, nakaakyat po ako sa 10th floor kasama mga operatiba ng PAOCC, Pasay Police at saka Southern Police District. Nakita nga namin doon, Miss Ali, Miss Pat, 34. At talagang laki ng pasasalamat nila, nag-iiyakan pa po yung iba nung makita kami sapagkat hirap na hirap na araw po sila. Bagamat sila nakakalabas sa building, gusto nilang umuwi ng Indonesia, kaya lang hindi nga nila hawak yung mga passports nila.
So,
Let's net together sa NET25. Sa NET25.